Eh, nagsimula na nga tayo mamigay ng oregano guys. Kaya yun, sinimulan talaga natin para ma para mas maparami yung pagbibigyan nating mga tao.
Alright guys, so eto na. Mamimigay na tayo ng oregano. So mamimigay ako ng oregano, mga ganito. Mga tamen, pangalan niya si? Here. Bang!
Isisigurado mo na healthy, recommended, and beneficial ang oregano ko.
Ay, ayun yung pamimigay natin oregano guys.
And sinimulan ko na nga ikat yung mga sanga. Inisa-isa na natin. Dumating pa nga sa point na nasugatan ako.
Guys, susugatan ako. Tumulo yung dugo ko.
Which is nag-lead sa atin para mas lalo tayo maging determinado para matuloy yung plano natin. And kung makikita ninyo, napakadaming dugo na tumulo sa kamay ko. Grabe, hindi ko in-expect yun, pero nakatulong yun sa akin para mas lalo akong ganahan sa mga ginagawa ko.
Wala, ganun talaga eh. Pag may gusto ka talagang gawin, may mangyayari at mangyayari talaga. Mas lalo akong ginaganahan magbigay.
Talagang masakit yun, kaya kailangan bumawi talaga tayo.
Tara na, let's go guys, let's go guys, let's go.
Umalis na nga tayo at binalot ko na yung mga oregano. Pumunta muna tayo sa mga malalapit na bahay sa amin at binigyan ko na din sila. Grabe, nakakatuwa nga lang at nakakagulat yung reaction nila sa akin kasi di nila inaasahan na oregano yung laman ng itim na plastic. Ang ginawa ko, lahat ng may mga kailangan ng oregano, binigay ko talaga sa kanila. Halos maubos yung isang buong plastic bag. Nakikita nyo naman, di ba, kung paano sila kumuha. At bumalik ako sa bahay kasi mauubusan na talaga ako ng dala-dala at nag-isip ako ng ibang strategy. Dahil wala tayong audio, susubukan ko na lang na ipaliwanag sa inyo sa pamamagitan ng pagbo-voice over. So sa madaling salita, pumunta ako ng office at pinakita ko sa inyo kung paano ko binalot ang isa-isa. Kasama ko nga pala yung kambal ko diyan. Isa-isa ko nang nilagay lahat sa plastic at dali-dali na din akong umalis kasi may nagchat sa akin at pupuntahan ko siya ngayon sa dulo ng Navotas, which Ni Adam at may nagpapasok sa akin. Nagulat ako, siya pala yun. Kasi ito na yung moment na mabibigay na natin yung oregano na hinanda natin para sa kanya. Talagang possible pala na makita natin siya at mabigyan. Kaya naman laking tuwa natin guys. Kasi for the past three years man, ngayon na lang natin ulit siya nakita. May mga blessing talaga si Lord na hindi, hindi natin inaasahan pero ibibigay niya sa'yo.